Ayan, mga kababayan, ililikas ko na itong bangka ko ngayong magang-maga at malakas mamayang gabi ang super typhoon. Ipasiguro ko na itong bangka ko at dito ko binubuhay ang pamilya ko. Mahirap mawala ng panghanap buhay. At pagkatapos nito, yun naman bahay, papasiguro ko yung bahay. Baka ilipad yung bubong. Yung iba pa nga mga kababaryo ko, matulog pa. Mamaya, masunod na yan. Umpisa na, mga kababayan, ang lalaki ng alon dito sa lugar namin. Yan, dyan ako magtatago. Diyan ko itatago yung aking bangka. Ayan, yan ang Kamposanto. Bali yan ang dinadaanan namin dito, yung panapi na yan. Yan yung pagpasok. Malapit na sa dagat ang ano dito, yung mga ano, nitso. Palibhasa, mga bagong linis, kaya kitang-kita na.
Ayun, akala ko ako lang ang nauna dito sa taguan ng bangka. Mayroon pa palang mas nauna sa akin. Ito yung bungad niya pagpasok. Ito, mga kabayan, ang kabuuan ng taguan ng bangka dito sa aming lugar. At sunod-sunod na nga yung mga bangka na nakatago. Nung isang araw pa ito nakatago dito. Kaya lang ako lang ang nahuli at yung mga kababayan ko doon na naiwanan ko. Yah, ang dami ng bangka. Pasiguro na silang maigi, gawa ng super typhoon nga daw itong bagyo na ito na darating. Mabuti na lang at naagap-agap ako magpunta dito. Mayroon pa palang mas maagap sa akin. Bale, itong kabila, mga kababayan, ay hindi ito pwedeng tabihan ng bangka dahil walang maayos na matatalian o maaakyatan. Kaya dito lahat sa kabila, yung mga bangka nakatarabi lang. Yung iba nakasaruksok kung saan pwedeng ipasok, ipinapasok nila.
Ang lawak nito hanggang dun sa pinakadulo. Yan ay pupuntahan natin mga kabayan, ipapakita ko sa inyo ang taguan dito. At ito pa, may malalaki pang bangka. Maliit, malaki, dito lahat natago. Malalim itong area na ito. Ito yung mga service ng Pangulong na pwedeng ilusot dito ay inilulusot. Pero yung malalaki ay doon naman yun sa Capalonga dinadala. Dahil hindi na yun dito magkakasya. Ang gaganda nitong mga anong ito, service. Lalo na yan, oh, mga bakal yan. Bakal, fiberglass. Matitibay ang pagkagawa. Hindi barabas na nasisira. Ayan, oh, sa kabila, walang laman. Sa kabila lang talaga. Yan, doon ako nung unang lakas, dyan ako nagtago. Meron na nakasuksok, kaya di na ako dyan pwedeng magsuksok o magsiksik. Haba. Doon pa ako sa pinakadulong maigi. Kung kaya kong mga kababayan na ilapit dun sa kalsada, ay ilalapit ko na itong bangka ko. Ito, mayroon ng bantay, isang tao. Pero yung ibang bangka, walang bantay. Iniiwanan na dyan. At grabe ang agos, papasok. Yon, malapit na ako. At may nauna sa akin dito sa parteng kaliwa, doon sa kababayan ko. Ito, taguan pa yan mga kababayan, itong banda kanan. At dito naman sa parteng kaliwa, dito ako lulusot. Maya-maya lang, puno na ito lahat ng karamihan ng bangka. Dahil ito lang ang pinakasafety dito ng taguan. Yan, mahirap yan. Kasyang-kasya lang ang bangka ko dyan sa dadaanan kong yan. Napakahirap, wala akong kasama. May kasama man nga ako, hindi naman nagbubulunteer. Kailangan pang pakiusapan para sumama. Kaya ako mahihirapan ito mamaya pagpasok ko dyan sa una-unahan lang. Gawa na sobrang lakas ng agos. Yan o. Stop na ako dito. Mag-ano na lang ako, magtitikin. Bale dyan pa sa unahan na yan, malapit na yan sa kalsada. Nasa pinakasuksok na talaga akong maigi. At mamaya lang, yung mga kasama ko, durugtong-dugtong na kami.
At ito, ang daming ibon sa itaas. Sus, ano daw ibig sabihin nito? Talaga yatang malakas ang bagyo na ito. At yung mga ibon ay hindi mapakali. Napakarami.
Ayan, mga kabayan, ang itsura ng taguan dito. Nilagyan ko ng trapal yung bangka ko para magparaulan man, di siya malulubog. At malayo pagpupunta dito. Mahirap magparalilimas, lalo na pag malakas ang hangin, di ka kagad makakapunta dito.
Bali, papakita ko yung kalsada na malapit na ako sa kalsada yan. Meron dalawang bangka dyan sa unahan ko. Yung pinakakalsada na yun, kulay pula na yun ng lupa. Mamaya at bibidyo ko pa yan pagtabi ko dyan. At ipapakita ko. Yan, yun bangka ko, ang layo. Papakita ko sa inyo ito palibot, mga kababayan. At ito may sasakyan. O, sinong gusto mag-inom nito? Ang daming inumin dito. Ayan, yung pinakakalsada niya. Kaya yung bangka ko pag maglilimas, malapit lang sa kalsada.